Jadi memang ada pastor pemaka, apostolik ini pesan kaya internasional, isu jam salnya. The public like is subscribe, and post notification bell to update every day that new videos. Thank you so much. Kapi sa sal. Magandang araw po sa lahat sa ating mga viewers, listeners dito po sa ating channel sa Facebook. Ngayong gabi paan at habag biyan ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon sa Kristo. Ito yung ko, di Christ Jesus, para sa Tumaka, Apostolic, Believers of Christ International. Na mga batid, sa araw na ito, kasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos sa araw, patuloy po tayo nagabayaan ng Panginoon. At tinuturuan po tayo na rapat po na pumuhay bilang mga nabalataya sa Panginoon. Ang mga batid, ang sabi po ng Panginoon, kay suwi, kung kabanate sa talata 8, ang aklat ng kutosan na ito, huwag mo himalay si Bibi. ito'y pagbulay-bulayan mo araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasulat dito. Kung magkaganon ay babaya pa maulad masagana ang iyong panguhay sa si iba po ng lupa. May mga kapatid, ginawa po natin ito. May ang ito'y uh, ating mga video. May itong paraan mga kapatid, maraming tayong matutunan tungkol po ng aral na ating Panginoon. Now, kaligtasan po ang ating pinapangaral. Hindi po tayo nangaral po ng ibang paraan. Ang paraan po natin kung paano po tayo magkaroon ng kaligtasan. Dahil ang ating buhay sa limutan, pandalian lamang, hindi po tayo magtatagal sa limutan na ito, tayo po ipapanaw. ay po sa kalooban ng Panginoon. Sinabi sa Psalms 119, in verse Ilibin Ang iyong salita o Diyos ay iningatan ko sa aking puso upang ako magkasala Now, bakit kailangan natin ang salita ng Diyos? Para maiwasan natin ang pagkakasala Dahil ang Diyos natuturo po ng tama at harapat na pumuhay Kaya mga patid, ah, pinakamalaga sa ating bawat na ang salita ng Diyos ay malalaman po natin at ito po ay dapat natin gawin dahil kapag nakinig na po tayo ng salita ng Diyos at hindi natin ginagawa ginadaya daw natin natin sa sarili isang chapter sa 2 dito kapag nakinig lang po tayo ng utos na Diyos at hindi po natin ginagawa ginadaya po natin natin sa sarili eh, mga kapatid hindi ka nakinig lang po tayo dahil kung pala mga kapatid wala po nakikinig ang pupapala nasa gumagawa is a Roman chapter 2 11, na walang kinikilingan ang Panginoon no pantay-pantay po ang magtingin ng Diyos sa atin kaya dapat natin talaga sundin ang kalooban ng Panginoon ano ba talaga ang dapat natin gawin no? sa verse 13 chapter 2 13 na ang pagiging matuwid natin hindi sa ating pagkinig ang no, turing ng Diyos na matuwid sa kanyang paningin yung tumutupad ng kanya mga utos kaya yan mga kapatid ang dapat natin malaman at papatuloy lang po tayo mga kapatid sa pakikinig ng salita ng Diyos at gawin po natin dahil magkaroon tayo pa ng palataya kung mayroon, tayong tayo napakinggan. kaya nang napakinggan na po natin ng salita ng Diyos eh talaga tayo po ay nagkaroon ng pananampalataya. Kaya ito mga kapatid ang panahon ngayon na ibinukod ng Panginoon para po na maparating sa atin ang kanyang salita sa buong salimutan sa so, magitan po ng video na ito ito po talaga ay ginagawa po natin para po maparating natin kahit saan man ng dako ng daigdig na ang salita ng Diyos na ating pinapangaral ito po ang liwanag na ating daan at naging tanglaw na ating mga paa kaya kapatid, sa Psalms 119.105 Ang salita mo Diyos Ang liwanag na aking mga paa At ang law na aking daan So mga kapatid Huwag natin sayangin Ang pagkataon Hindi man tayo sakdal, sa perfect sa paningin ng Diyos Maring magkamali tayo Pero ayaw ng Diyos, napuros na lang kamalian Ang ating ginagawa Dahil sa Panginoon Matuto tayo sa mga araw na kanyang salita at gawin natin paano talaga ang kalooban ng ating Panginoon City 21 sa Mateo hindi po lahat nang tumatawag sa aking Panginoon Panginoon ay makapasok sa karihan ng langit kundi yung tumutupad lang ng kalooban ng aking Ama na nasa langit kaya yeah, kapatid, ito po ang panahon na tinakda ng Panginoon sa atin para po tayo makakaalam ng kanya mga salita at sa magitan dyan ay magawa, tana, magawa natin ang ating napakinggan sapagkat magkaroon lang panampalataya ang tao kung mapakinggan niya ang aral ng Diyos. So yan yeah, mga kapatid ang dapat natin bubuhay sa salimutan na ito. Nakasama natin ang salita ng Diyos para hindi po tayo mapahamak sa araw po ng Saipaparito ang ating Panginoon ay bigyan po tayo ng kaligtasan ng kaligtasan na ito ay nakahanda na po mga patid, sa kanyang pagbabalik dahil po sinabi po sa Hebreo chapter 9 9.28 na sa kanyang muling pagparito hindi kasali ang kasalanan kundi sa pagligtas sa mga naghihintay sa kanya na habang hintay po tayo mga kapatid sa kaligtasan na ito ang sabi ng Apostol Pedro sa 2 Peter 3, 3-14 ayon po sa Biblia ngunit para sa atin naghintay po tayo ng bagong langit at bagong lupa na pinagharian ng katuwiran at dahil naghintay tayo dito na narapat lang mamuhay tayo nang may kapayapaan at banal sa paningin ng Diyos. Walang kapintasan, walang lungis. Ayan mga kapatid, ang naghangad po ng pagbabalik ng ating Panginoon. At dahil dyan, yan po, ay nasahan po natin na sana po maging karapat dapat tayo sa magitan po ng salita ng Diyos na ating napakinggan. Hindi hadlang ating kasalanan, hindi hadlang ang relihiyon dahil po ang salita ng Diyos para po sa lahat at kahit anong pangkasalanan po natin tanda po natin na matay siya sa si taas ng cross para tayo iligtas na makasalanan. tanda po natin sa 1 Timothy chapter 1 verse 15 to 16 ang sabi ng Apostle Pablo tapat ang pasabi at dapat paniwalaan ang lahat si Christ Jesus na parito upang iligtas ang mga makasalanan at ako ang pinakamakasalanan sa lahat. In verse 16, subalit sa magitan ko ay nahayag kung gaano kalaki at katyaga ng ating Diyos sa atin at para sa kanila na mga iniligtas niya sa magitan ng katotohanan. Ngayon kapatid, ang ginawa po natin hindi po tayo nagmalaki, hindi po tayo naninira hindi tayo po ay nag-aaral po ng Biblia upang na iparating po natin ang totoong kaligtasan na ito po talaga ay inaasahan po natin tayo po ay nakikinig ng salita ng Diyos at ating pong ginagawa ating napakinggan kahit naman kung hanggang sa mga araw na ito minsan po nalipin tayo ng tradisyon doktrina religion alituntunin sumalit so, mga kapatid ito po ay naparating sa atin ngayon ang insahin ng Diyos para po tayo kapatid, magkaalam kung ano po ang kanyang kaluuban kaya hanggang sa mga araw na ito ay naparating po sa atin ang salit ng Diyos po ng social media satellite itong facebook, youtube channel para po na mag-isa po tayo sa pag-aasa na ito. At hindi po sa ngayon ng Diyos na mamuhay po tayo sa limutan na ito na maging suwail at tayo po maparusahan sa kanya pagparito. So pagkat ayon ng Diyos na may isang mapahamak, Isikan Peter chapter 3 verse 9 na hindi nagpabaya ang Panginoon sa kanyang pangako ayon sa kalan ng iba. Subalit so, ang Diyos na baba na ayon niya may isang mapahamak kundi lahat sana magkamit ng pagsisi at talikod sa masamang pamuhay. Ayan mga kapatid, ang naisang pahinood na magkisa tayo sa pag-aasa nito. Sana mga kapatid, magustuhan po ninyo ang mga video na ito. Like lang po video natin. At sana po, huwag mawala mga kapatid sa... Uh, palibagong video na ating pinupos sa bawat araw kahit tapos ang minuto lamang po ay makaalam po tayo ng salita ng Diyos na mapatatag po sa atin na ating pananampalataya maraming salamat po sa lahat natin mga viewers, listeners dito po si Sanil sa Facebook may habang ng Diyos may sumas sa ating lahat sa magitan na ating pinupos na ito po yung lingkod, Jesus, Pastor Tomaka, mga kapustulik, ang Galibus of Christ. International, ang sabi sa mga -sa -sa -sa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen.